Hello mga Ogang Tindera, eto maglalagalag na naman po ang ating Ogang Tindera ngayon. Ayan, may pupuntahan po tayo at may susugurin po muna ulit tayo na tindahan, ano? At kung saan ako namimili ng aking mga paninda. Alamin natin mamaya, ayan, pupunta tayo doon. Hindi niya alam na ako'y pupunta ngayon doon. Kasi pag nagpaalam pa ako, baka hindian niya ako at baka umalis, di ba? So, ang daming tip dito mga Ogang Tindera. Ayan po, dyan po ako kumukuha ng mga paninda na frozen ko, na iba't iba. No? At ngayon, nagpo-post na ako sa YouTube, ay sa ano, sa FB, para mabenta, no? So, update ko kayo mamaya mga Ogang Tindera kasi hindi ako makakapag-video. Mag-isa lang ako, e-bike lang yung gamit ko. Wala yung aking partner, siya po ay busy. Tara, samahan niyo ako mga Ogang Tindera. Nandito na po tayo sa kanyang place, sa aking supplier. Ayan, papasok na ako kanyang eskinita. Ayan, makikita niyo po yung gate na yan na white. Ayan siya. Ayan, finally, ayan po ang kanyang mga tinda. May mga pabango. Ayan, sari-sari po. May mga maling. Ayan po yung kanyang mga paninda mga Ogang Tindera na talagang pwede mong itinda rin po sa inyong tiyangge-tiyangge, sa inyong mga sari-sari store. Ayan. So makikita nyo po siya. Ayaw niya magpakita. Nahiya daw siya mga Ogang Tindera. <laughs> Makikita nyo po dyan, iba't ibang paninda po yan, no? Parang grocery din po siya, pero mas mababa po siya. Ayan. Kung titignan nyo rin po yung kanya mga expiration, aba, legit po siya. 2024 po yan, no? Kung meron man 2023, siguro napakalayo pang months. Ayan. Mabili po yan inasal sa akin. Inasal na bote na mantika. Legit po siya na mantika ng inasal. Ayan po yung brand po ng 168 na maling at saka yung mga pabango na yan. Mababango po yan. Lasting ang amoy niyan. Ayan, may mga pancake, may mga mantika. So, hindi ko lang po siya mapasok sa loob kasi mga Ogang Tindera, tulog pa yung kanya mga kasama sa kwarto. Ayan. So, bali tatlong fridge po yan na puro frozen.
Ayan mga Ogang Tindera, ang mga napamili ko sa kanya. Inisa-isa po yan, ilista at aking na pong babayaran. So ayan po, yan pong wrap crablets. Ayan. At iba pa, mga Shanghai, mga inasal pork. Natapon pa yung aking tawag doon, yung pancake. Ayan, madami. Hello, mga Ogang Tindera. <laughs> Ayan, so nakita nyo naman po sa video na siya po ay pinuntahan ko. Nagpunta ako doon sa aking supplier. Ako po talaga yung nagpupunta kasi hindi naman po siya nagde-deliver, no? So sa parting Santa Ana, Taguig lang din po siya nakatira. So doon lang po siya, home base lang po siya at marami po siyang hawak na negosyo, no? More in ano siya eh, more in frozen, no? Actually, mga Ogang Tindera, bago ako nag-YouTube vlogger about sa aking mga paninda, kung marireview nyo po yung aking mga videos, pinakita ko na yung mga frozen ko before. So, ang hindi ko lang na-reveal yung kanyang tindahan. So, dati po talaga, Facebook user po ako talaga na ako ay online seller. No, nag-online selling po ako ng mga frozen, ng mga Chips Ahoy, ng aking mga paninda lahat po. Talaga po, ino-online ko po yan. Kasi, di ba nag-pandemic po? So, nauso po yung mga free delivery, mga delivery na hindi sila lumalabas, ayan. So, natigil na, stop lang po yung aking pag-online selling mula nung ako'y nag-YouTube, no? Yung pag-e-edit ko ng video, yung pag-vlog ko. So, kasi hindi ko talaga siya mapapagsabay-sabay kung if ever. Kasi pagod match na po yun, ano? Kasi pag may tindahan ka, eh, hindi lang naman po puro tindahan lang din ang hahawakan mo. Kailangan hands-on mo rin yung paglilinis, yung paglalaba ninyo. Eh, hindi naman ako yayamanin para magpalaba, no? So, lahat po yon, hands-on ko po yon. Hands-on po namin magpartner. So, naisip ko na ibalik muli yung aking pag-online na selling. Eh, hindi naman ako na-stop sa pagtitinda ng frozen ko eh. Actually, meron talaga. Nandito lang po yun sa aking tindahan. Hindi naman po talaga naputol yung aking pagtitinda ng mga frozen. Continuous po yun, kaya lang, ang natigil lang sa akin yung pagpo-post ko. Kasi once na nag-post ako sa FB account ko, i-share ko po yan sa mga group po, no? So, binalik ko po yun ngayon, no? Binalik ko po nowadays, kaya medyo hindi ako nakapag-upload ng mga videos nitong mga nakaraang araw. Puro live stream yung ginawa ko para kahit paano makabawi pa rin, 'di ba? Ayan, so kailangan ano eh, ibalik ko para kasi andun talaga rin yung aking fashion, ha? Alin? Mighty? Isa lang?
Oo. Ito.
Thank you. Ay, Adet.
May cotton buds ka? Oo.
Supplier. So, respect na lang po natin yung kanyang decision kasi nagpunta ako doon. So, sabi ko sa kanya, i-vlog ko. So, pumayag naman siya i-vlog ko yung kanya, videohan yung kanyang mga paninda at yung kanyang mga nandoon ng mga paninda. Nakita niyo naman po sa video. Eh, hindi ko rin nakuhanan yung kanyang mga frozen sa loob kasi tatlong fridge po yun eh, na malalaki. So, pag nagpo-post kasi siya, nakikita ko po yun. So, hindi na siya umano kasi maliit lang din yung bahay niya. At the same time, doon na rin siya nagtitinda, doon na rin yung kwarto. So, maliit lang po yung kanilang kilusan. Hindi niya na ako napapasok kasi nga tulog pa. Medyo maaga po si Ogang kanina sa kanyang pag-alis. No? Kasi 8 o'clock nagte-text na ako sa kanya. So, 9 a.m. sabi niya ang opening niya. So, kasi gusto ko mauna ako, 9 o'clock. Alam niyo kasi busy siya masyado. Ngarag po siya. Pag nag-start na yung 9 o'clock, nako, hanggang ano na yung hapon na. Ano na, iba-iba na yung kanyang mga customer, kasama na yung delivery niya from hindi pa.
Dumating ba lavender mo?
Delivery niya dun sa online, sa mga kanyang mga nagde-deliver ng mga frozen din, mga Lalamoves niya. So, ayoko makisabay doon. Kaya inagahan ko. Yun nga lang, hindi ako nakapasok kasi nga, kasi gusto kong i-video yung mga frozen niya kung gaano karami, kung gaano kabongga, pati yung mga delight niya, I mean yung mga matatamis niya, kasi titinda rin po siya ng mga leche flan, mga ube, na iba-iba pa, no? Yung mga mango float, yan. Marami siyang, hindi pa ako makapagtinda no kasi isa lang ang freezer ko. Ayun. So sabi ko, oh, okay lang yun na ano, na at least nakita niyo sa video na talaga ako po ay may kinukuhanan ng aking frozen. At then doon po, at the same time, ipopost ko po yan maya-maya lang po. At makikita nyo rin po, screenshot ko po yung mga taong magpapadeliver na customer ko. Meron pa nga nagsabi, ay ate, ayan, nabuhay ka muli. <laughs> Hindi naman ako namatay. <laughs> Char. Syempre, di ba? Kasi dati more in biscuit ako, more in chichirya, kagaya ng mga ganito, ayan, yung mga item na ganyan. Yan yung mga aking mga ino-online din. Sa frozen kasi, dito lang yan sa bahay. At minsan lang ako mag-post at hindi na yun naulit kasi nga naging busy talaga si Ogang, no? Sa kanyang pagbablog. Hindi ko siya mapagsabay-sabay lahat, no? So, ayan mga Ogang Tindera, marami pong salamat sa inyong pagsubaybay sa aking mga videos, no?
At salamat po sa aking mga subscriber. Salamat po at nadadagdagan na po ang ating WH. At salamat din po sa magsasubscribe pa. Salamat po sa inyong mga pagsuporta. Shoutout po kay Team Face Meet, kay Miss Henupa, Team, and si Miss Gracelda Alfaro. So marami pong salamat. Shoutout din kay Sir Hilario, kay Oslek Guevara, kay Jay Guevara. Ayan po mga pinsan ko, pamangkin ko. Marami pong salamat, no? At kung di ka pa po subscribe sa aking YouTube channel, ay subscribe na po at bell the button para po all notification po tayo sa ina-upload ko mga videos na bago katulad po nito mga Ogang Tindera. Marami pong salamat at God bless you all. Thank you, thank you so much. At till next video, abangan niyo po ulit ang lagalag po ni Ogang Tindera sa bagong journey na haharapin ni Bagong Tindera. Marami pong salamat.